Hello mga bata! Magandang umaga! Ngayon ay nandito na tayo sa Quarter three, Week three, ikatlong linggo ng Mother Tongue-Based Multilingual Education. Okay? Handa na ba kayo? Mabuti mga bata. Ang ating aralin sa umagang ito ay wastong pagsusulat ng mga salita, parirala at pangungusap. Ang ating layunin ay makasusulat ng may wastong baybay, bantas gamit ng malaki at maliit na letra. Ito ay makikita sa M T one O L L L A one nine point one. Kailan ba ginagamit ang maliit na letra? Okay, ang maliit na letra ay ginagamit ito sa karaniwang ngalan ng tao, hayop, lugar, bagay at pangyayari. Halimbawa, narito ang mga listahan ng mga tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari. Kapag tao, nagsisimula ito sa maliit na titik. Sa mga bata, halimbawa, guro, nanay. Kapag bagay naman, halimbawa ay lapis, unan, baso. Nagsisimula ito sa maliit na titik. Kapag hayop naman, halimbawa ay ibon, aso, manok. Lugar, ospital, parke, paaralan. At pangyayari naman, kaarawan, binyag, kasal. Nakita niyo ba? Ginamitan sila ng maliliit na letra o titik. Kailan naman ginagamit ang malaking letra o malaking titik? Tingnan natin mga bata. Ginagamit ito sa unang titik ng ngalan o tiyak na pangalan ng tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari. Tiyak na pangalan. Halimbawa, narito ang mga halimbawa ng tiyak na nga pangalan ng tao, bagay, hayop, lugar o pangyayari. Kung sa tao, ang sisimula ito sa malaking titik. Halimbawa nito, Thomas, Abby, Miggy. Kung bagay naman ay Halimbawa, Oppo na cellphone, Colgate, Mongol. Kung hayop, magsisimula sa malaking titik, Chewy, Bantay, Mini. Kung lugar naman, Valenzuela, Meycauayan, Caloocan. Pangyayari, Buwan ng Mga Puso, Araw ni Rizal, Araw ng Kalayaan. Yan ang mga dapat nagsisimula sa malaking titik o letra. Ginagamit ito sa simula ng pangungusap. Halimbawa ulit mga bata, ang bata ay kumakain ng mansanas. Pansinin natin ang unang titik, unang uh, letra o titik, malaking A. Ito dapat ay nagsisimula sa malaki dahil ito ay isang pangungusap. O isa pa, si ate ay naghuhugas ng plato. O, dapat malaki din yung pangalan ng ate dahil ito, ito ay nagtumutukoy sa tiyak na ngalan ng tao. Malaking letra ay ginagamit ito sa simula ng magagalang na katawagan. Pag, magag, pag mga magagalang na katawan. Halimbawa, binibini, doktor, pangulo, ginang. Bini, binibini ulit na ulit. Okay, tingnan natin. Binilugan ko ang mga halimbawa ng unang titik na dapat ay malaking letra. Ginagamit din ito sa pamagat ng tula, kwento at aklat. Gayon din sa pangalan ng araw, buwan at asignatura. Meron akong mga halimbawa. Ayan. So kapag pamagat ng, ng, ng isang tula, okay, dapat nagsisimula sa malaking titik ang umpisa. Kung pamagat ng kwento, dapat nagsisimula din. Katulad ng nakikita nyo, kinulayan ko yung una, si Langgam at si Tipaklong. Pamagat ng aklat, Mother Tongue, araw, Lunes, buwan, Pebrero, asignatura, Pilipino. Pansinin natin, ang mga unang uh, letra ay malaki. Next. Kailan ginagamit ang mga bantas gaya ng tuldok, tandang pananong at padamdam? Okay, pagtuldok. Ginagamit sa hulihan ng pangungusap, napasalaysay at pakiusap, at sa pagdadaglat naman ng mga magagalang na katawagan.
Okay, halimbawa ng may tuldok. Ako ay isang masipag na bata. Pansinin natin na sa dulo ay nilagyan natin ng tuldok. Okay, kapag naman ginoo, pinapaikli, ginalagyan din. Ginang, nilalagyan din. Pansinin natin. Next, tandang pananong. Ginagamit sa hulihan ng pangungusap na patanong o pakiusap. Halimbawa nito, ano ang pangalan mo? So, nilalagyan natin ng tandang pananong sa hulihan. Sunod ay ang tandang padamdam. Ginagamit sa hulihan ng pangungusap na padamdam. Halimbawa, yehey! Nanalo kami sa laro. Nilalagyan natin ng tandang padamdam. Okay, para sa ating unang gawain, ang panuto ay basahin at unawain ang mga sumusunod na katanungan. Piliin ang letra ng tamang sagot at isulat ito sa notebook o sa papel. Okay, number one. Alin sa mga sumusunod na salita ang dapat na nagsisimula sa malaking letra? Tingnan nyo ha. A. Crayola. B. Bulacan. C. Paaralan. D. Araw. Ano kaya ang dapat nagsisimula sa malaking letra? Tama, yung letter B, yung Bulacan, kasi dapat ganito ang pagkasulat. Next, alin ang may tamang bantas na ginamit sa pangungusap? A. Tingnan natin bakit ka umiyak. B. Tingnan mo bakit ka umiyak. May tandang pan sa una may tuldok, sa pangalawa may tandang padamdam, sa ikatlo, bakit ka umiyak? May tandang uh, pananong, sa huli ay wala. Ano kaya dito? Piliin niyo mga bata. Tama, letter C, dahil ito ay may tandang pananong, ito ay uh, nagtatanong. Next, number three. Alin na may tamang paggamit sa malaking letra? Tingnan natin. O, pansinin natin, alin ang may tamang paggamit sa malaking letra. Okay, ang tamang sagot ay C, Laguna, pangalan ng lugar. Sa apat, alin sa mga sumusunod na salita ang dapat na nagsisimula sa malaking letra? Okay, basahin natin, tingnan natin si Sarah Geronimo, yung pagkasulat mga bata, ang inyong tingnan. K B, Doktora Santos, C. Miyerkules, D. EDSA Day.
Okay, ano pa dyan? Meron dyan isa na dapat ay malaking letra. Ito ay ang letter A. Dapat yung si Sarah sa S ay malaki at si Geronimo ay malaking letra. Kalima, alin sa mga may tamang bantas na ginamit sa pangungusap? Alin daw dito ang tama? Hanapin natin. Okay, letter B. Wow, ang ganda ng ate ko. Okay, anong dapat nating tandaan mga bata sa pagsulat ng pangungusap? Kailangan ay wastong bantas at wasto ang gamit ng malaki at maliit na letra. Sa pagsunod ng wastong paraan ng pagsusulat ng mga salita at bantas ay nakakatulong upang maging maayos ang iyong sulat kamay. Gayon din, ikaw ay dapat na maging masinop at malinis sa iyong mga gawain. Ngayon, para sa ating pagtataya, isulat ng wasto ang sumusunod na pangungusap. Kailangan natin ng papel o kaya notebook sa pagsusulat nito mga bata. Dahil ang mga nakasulat ay may mali dyan. Isulat niyo daw ito ng tama. Gamitan ito ng bantas at malaki at maliit na letra. O number one, ayan. Okay, isulat niya ng maayos. Number two, sa ikatlo, maaari niyong balikan kung hindi niyo pa nakita mga bata. Sa ikaapat, at sa ikalima. Okay, mga bata, simulan niyo na ha, isulat niyo na. At ang galing, mahusay mga bata. At narito naman ang tamang sagot. Pagkatapos niyong isulat, lagyan niyo ng check kung ang inyong sagot ay tama. Okay, mga bata, nakakuha ba kayo ng mga tamang sagot? Mahusay at magaling. Ngayon, para sa ating karagdagang gawain, sagutan natin ang gawain sa pagkatuto bilang apat sa pahina labing-anim ng ating M T B module. Makikita natin doon ang inyong karagdagang gawain. Okay, mga bata, salamat sa pakikinig sa atin ngayong umaga at sa pag-aaral. Paalam mga bata at hanggang sa susunod. Maraming salamat at paalam!